Maayong bungkag sa tanan. So karon today's video, ubani ko ninyo kung aha ta karon mangita og kabungkagan. So guys, kay invite man ta sa ato ang officials and especially sa ato ang kapitan sa Barangay Bulilis, sumudong didto kay mag-celebration sila sa ilang Women's Day. So before jud ko mudong sa Barangay Bulilis, guys, is ni chat jud ko sa mga ka-official sa Bulilis o sa kapitan kung pwede ra ba nga mag-vlog didtong dapita. So kay okay ra man, sumuadto na ta. So abot na ta diri sa sentro sa Bulilis. So karabi ilahang uniform sa Purok 5. Ah, karabi mo ra maghinlo kadyo. Nisamot man og kainit oy. Unya nag-opening prayer na di ay diri sa Bulilis kay mag-start na ang ilahang program. And then nakita nako ang site nga lamian kaayo pero bawal lang kaog pwede ba kata mangayo din dapita. So ang ilahang paaging program, guys, is by purok sila sa ilahang food and then naapod sila yung mga promo-promo, paraffle. Unsa guys, napod sila guest speakers taga Manila daw ni siya, anja ang iyang speech is nindot kaayo, atong paminawon.
To the choices. Ibig sabihin, kung may gusto ka sa buhay mo, may kakayanan ka na mamili kung ano po. At alam ko nagawa niyo ito.
Unya guys, samtang nga video ko maniudto ta, be. Oy, paniudto na ri ay. Ay, bata na ni udto sa agi paniudto ta. Ereng. So mas bongga jud ang Purok 4, guys, kay lechon man jud sila pero adto ta padong taod-taod kay murag lami kaayo ilahang handa. Unja guys, pagkahuman ana og speech sa ato ang guest speaker, ato nang gitagaan sa og certification for appreciation. Kay of course, guest speaker man alangan man di taga og certification. Mangluod pa laman, char, ereng! Unja pagkahuman og hatag certification sa atong guest speaker, of course, ilang gi-opening presentation sa mga women sa kato ni attend og dong sayaw sa kanang kuan bitaw guys sa Ubay. So mao na ilang opening presentation, unya na po speech ni hatag at sa ato ang kapitan. Itong paminawon.
Adlaw karon nga gitawag og Women's
Unsa guys, isugod na nato ang presentation. So nag-start og sa Purok 1. So kana ma'am, kumbati ma'am, kada kiay tarong kay wala di ugma. Sa pag-video nako guys, ako unyong ging zoom-zooman kay aron maklaro nato ang ato mga dancers. O ati Lovely kada kiay kadyo kada kay wala di ugma. Bisan og kanang tambok hala kiyo og tawan. <laughs> Ereng! O shout out ko ni Ate Lovely Araska kiay kaadyo unya pagkahuman arag litson ni abot na. Ta matagaan ta nag-budget and then pagkahuman na pod la na pong presentation. Mura man sila kanang kaway-kaway sa kanang dagat pero laban ra gihapon ta ani ma'am. Kana kiay taman kay isa ka tuig na ni. Ereng! Unja sunod na pud sila nang ka-black kana ma'am, kumbati ma'am, maisa ni Losong. Ah, karabis ma'am, oy dancer mo di pud kaayo ni ma'am di ay pod. Init di kaadyo pero laban ra gyud mga dancers oy. Nya pagkahuman ah na may mga bata oy, women's man kaning na mga batang laki charis. Char lang bitaw ni apil pag mga bata guys para ma-enjoy pud ang mga kuan baka babahian. Sa pagkahuman Purok 5 na may ang purok guys sa kinakusgan kaayo ah kiay palaman ah, karabi sa tinisan o kana Sog taman kana niya makita bilbil ba. Out there ko na mga Purok 5. Nya pagkaman Purok 4 na. Ah, grabe sa kagawad. Uy, oh, shake shake. Ah, grabe oh. Para magwa na yung ugma. Unsa guys, pag human sa Purok 5, of course atong last is ang Purok 8. So mga teachers ni sila guys, so ki-invite po sila sa barangay para sa makapresent sa ilahang kaugalingong mga body language. Hoy! Bitaw eh makapresent sa ilahang kuan ba, sayaw-sayaw ang karabi. So naa po ko yung mga teachers ani nga nahibilin pero uban mga bag-o na kaayo, mga aras kagwapa na kaayo, mga batan-o na. Evolution na ba di sa earth? Hoy! So guys, oy, thank you so much for watching guys. Amping. Before di mag-end atong videos, ako nagpasalamat di ay guys o kani makasing-kasing din pasalamat. So nagpasalamat na ko sa mga barangay officials gahapon sa pag-invite nako as a vlogger. And then especially sa ato ang kapitan nga si Renato Kilaton, thank you kaayo, Kap. And then sa Women's President ni Ate Elsa Cotillas, thank you so much sa mga guest speaker. Thank you so much sa pag-visit. And then sa mga tanan nga katawhanan sa Barangay Bulilis, salamat kaayo sa inyong suporta na ako. Mula sa ko kagawad sunod. <laughs> Bitaw guys, oy, salamat kaayo sa inyong support na bitaw. And then hope naka-follow na ang tanan and then be good all the time. Bitaw, do share and like sa ako ang kuanan. Follow pod sa Facebook page para in the next video makakuan mo, maka-notify mo sa akong video. So, thank you dai once again sa mga tao sa Barangay Bulilis. Salamat kaayo Purok 1 to Purok 8. Salamat kaayo and then God bless kanunay and then amping ta tong biyahe and then magampo ta always. Bye bye. See you to the next video. <laughs>